Binulabog ng sunog ang mga residente sa Tondo, Maynila kagabi. Apat ang sugatan sa gitna ng paglikas.
Ang itinuturong sanhi ng sunog ang napabayaang niluluto ng isang residente. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kamusta ang mga nasunugan dyan ngayon?
Jess, Maui, pasado alas 9 kagabi nang sumiklab ang malaking sunog dito sa Capulong Street, Tondo, Maynila. Ang ilang mga residente hindi maiwasan maging emosyonal dahil ilang araw na lang ay Pasko na. Binulabog ng nagngangalit na apoy ang mga residente ng Capulong Street sa Tondo pasado alas 9 kagabi. Nagkulay kahel ang paligid sa tindi ng sunog. Nasintaas na ng dalawang palapag na bahay. Sa sobrang taranta, tanging bag lang ang nabitbit ng residenteng si Angel. Naiwan din niya ang mga alagang pusa sa bahay.
Sa kasamaang palad yung alaga ko po, eh, hindi namin nailigtas. Wala rin po kaming nailigtas na gamit.
Tingin ng ilang magkakapitbahay, naiwang niluluto ang posibleng pinag-ugatan ng sunog.
Sabi nila, may nagluluto daw ng mantika sa may terrace. Ngayon, napag-iwanan daw po nila, hindi nila alam na umapoy na hanggang sa lumaki.
Todo akap naman si Maureen sa stuffed toy na nag-iisang naisalba niya mula sa sunog. Pati nga raw ang kabibili niya lang na Christmas tree na abo rin.
Yun lang po pasasalamat ko, nakaligtas kami lahat. Kasi lahat wala po. Pati po yung pera namin na nakaipon na doon sa taas namin, nasunog po lahat, wala po.
Sa tala ng Bureau of Fire Protection, apat ang sugatan. Kabilang dyan ang isang fire volunteer na nadulas sa hagdan habang sinasagupa ang apoy. Iniinda niya ngayon ang kanyang kaliwang braso at ilang galos sa tagiliran.
Umakyat po kasi kami ng kabady ko po na biglang di ko po nakita yung dinadaanan sa sobrang dilim po. Natukod ko na lang po yung kamay ko.
Hindi nakatulong sa pag-apula ng sunog ang mahinang pressure mula sa water hydrant sa lugar. Pero naapula rin ito bandang alas 2 ng madaling araw kanina.
Medyo mahina yung hydrant kaya nagtaas tayo ng alarma para yung mga responders natin, both volunteers at saka sa BFP, magdagdag ng water supply.
Tinatayang nasa 1.5 milyong piso naman ang kabuang pinsala nito. Inaalam na sa ngayon ng BFP ang totoong pinagmulan ng apoy.
Inalam lang nila kung sino yung kaninong bahay yon. So alamin pa talaga nila kung yun talaga yung pinagmulan. Kaya paalala talaga po, alam naman po natin magpapasko. Ito hindi talaga po, wala po talagang masaya pag nasusunugan.
Sa pinakabagong tala, 300 pamilya ang naapektuhan ng sunog. 100 tirahan naman ang natupok ng apoy. Payo ng BFP sa mga residente tuwing may ganitong sunog, bigyan sana sila ng espasyo para mas madali nilang maapula ang apoy. Yan muna ang latest mula dito sa Tondo, Maynila. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.